Ako po ay na-contempt kahapon sa Senate Blue Ribbon Committee. Kung pwede po bang huwag niyo na ako ibalik sa Senate? Kasi may mga involved pong senador dito. Siyempre, natatakot din po ako sa buhay ko, sa pamilya ko. O kanino kami naging bagman, sasagutin ko na po ngayon. Si Senator Jinggoy Ejercito Estrada, Senator Joel Villanueva, Usec Robert Bernardo, at D. Alcantara. Si Senator Jinggoy po ay nagbaba ng 355 million ngayong 2025 sa mga ilang projects sa Bulacan. Noong 2023 naman ay naglabas ng 600 million si Senator Joel Villanueva at ang SOP nito.
Wala po kayang mga politiko sa likod nila? Sana po matukoy yung tunay na mga proponents para po yung walang kasalanan ay hindi po nadadamay. Mahirap po na magbanggit sila ng pangalan dahil ito pong nagbabanggit ng pangalan ngayon ay galing lang sa amin kahapon at napatunayan ngayon ng bilyon-bilyon ang ginagasta at magdadamay siya. At meron pong nag-text sa akin sa pamamagitan ng emissary ng abogado ng Discaya, Mr. President. Meron po palang isang congressman, kanina pong naghi-hearing sila, nakausap yung abogado ng Discaya. Kailangan, eka, meron kayong matukoy na senador sapagkat makokontempt kayo. Nasa akin po yung text message, Mr. President. Sa makatuwid, gusto lang nilang magpangalan. Hindi po mabuti yon. Kailangan po, sa tulong na rin po ni Senator Lacson, total naumpisan na yung mga contractors, naumpisan na itong mga kawani at opisyalis ng DPWH na talagang kandidato na po talaga sa impyerno, matukoy po talaga kung sino-sino po yung palaging kausap ni Usec Cabral na sila po yung sindikato dito. Para po yung walang kasalanan ay huwag pong madamay.
So, Mr. President, sila ay takot sa kanilang ginagawa mismo. Hindi po yan gawain ng Senado na mag-impluwensya ng resource person. Never pa nangyari yan na mayroong pumunta doon sa baba, tinakot yung nakakulong, contempt, cited in contempt na resource person. Gawain nila yan sa House of Representatives. Ginawa nila kay General Grijaldo. Nang siya ay na-contempt, kinulong siya doon. At nang kinulong siya doon, look what happened. Binubombard siya doon, pinupuntahan siya doon at sinasabihan na yung gusto namin na mangyari, gawin mo na para makalabas ka na dito sa kulungan. Hindi nag-give in si Colonel Grijaldo, kinulong siya hanggang natapos ang 19th Congress. Hindi natin sila dapat sundin kung anong kagustuhan nila. We have to stand on our own.
Baka kung saan mapunta yan.
Opo, sorry, sorry.
Oo. Nadala na, na-contempt kayo ng contempt. Medyo humina-hina yata kayo. Mabuti naman. Ngayon ay sumusunod kayo sa batas. Tama lang kasi mga abogado naman po kayo. Sundin niyo naman yung batas. Bakit ayaw nilang i-pursue yung lead ng sinasabi ni Discaya, ni Curly at ni Sara Discaya? Yung sinasabing napipilitan lang sila, biktima sila. Yung mga binabanggit ng mga congressman, bakit ayaw niyong pagpaliwanagin? Mga miyembro niyo yan eh. O sinasabi nila, idinideny nga, eh siyempre, di-deny. Pambihira naman kayo, para naman tayong pinanganak kahapon eh. Alangan namang aminin.
Oh.
I-pursue nyo.
Binibigyan na kayo ng impormasyon, ang ipitpit nyo ay nagbibigay ng impormasyon. Inimbitan nyo yun. Imbitasyon yun, resource person. Binigyan kayo ng impormasyon. Sasabihin nyo, ay, mali yung impormasyon mo. Eh, ba't inimbita mo? Kayo naman, oh, ayan na naman kayo. Kaya sirang-sira talaga ang image ng mababang kapulungan, lalo na pag yung mga usual suspects napilit at dinidikit sa mga Duterte yung kabuktutan ng kasalukuyang administrasyon. Yung i-preserve natin yung natitirang kredibilidad ng House of Representatives. Ang ganda-ganda na ng takbo sa Senado. Halatang halata naman eh. Nung binanggit na si Speaker, nung binanggit na si Zaldy Co, ayun, pinutol na, nag-reorganization. Tinanggal yung Senate President, tinanggal yung sa Blue Ribbon. Ngayon, ang dinidikdik na naman, mga kontratista.